Magpapahigpit ng hawak natin sa puluhan. Kahit mabasa yan ng tubig, pawis, hindi tayo makakabitaw sa gulok. Lita na talaga, basag na. Kumuha tayo ng singsing para sa ating Sus Mariasip! Ang naglagudong! Oh, ayos na. Hmm, hina naman ang camera ko. Tapos na natin mga lodi ang ating pinag-abalahan na gawa ng hulma. O, eto na. Malambot na kahoy lang ang aking ginamit kasi pagka matigas ay nangangailangan ako ng barena. Ang barena. Gagawa tayo ng puluhan kasi yung aking puluhan is nahuhugot na. So itong kahoy kong kinuha is mahinang klase. Pero pwede na, puluhan lang naman. Wala na. Paalitan na talaga, basag na. Ang ganda ng kanyang ano, buntot oh, haba. So ito ang mangyayari nito, uh, ipapasak natin habang sariwa pa ang kahoy. And then patutuyuin natin. Pag natuyo na, saka natin lalabrahan para uh, higpit siya. Hihigpit siya habang natutuyo. Humuhupis ang kahoy, so humihigpit lalo dito sa ating uh, puluhan sa buntot ng gulok ng ikog.
Pwede na dito. Pwede na to, oh. Palusingsingan ni Udong. Singsing. Ito yung ating palasingsingan. So, pinakang singsing ng ating gagawing gulor. Malambot. Udong. Gumawa tayo ng singsing para sa ating hayop na ito na puluhan. Ka, mainit yan, huwag mong hahawakan Udong at mapapaso ang iyong palad. Yan. Yun, dyan talaga yan ilalagay. Oh. Tapos, saka ngayon, papaluin ni Udong. Mm. Mm.
Ang palusingsingan ni Udong. Hmm. Ayos na. Papabaga na tayo ng ikog. Ayan mga lodi, nag-uusok-usok na. Naipasak na natin pagkatapos pabagahin. Hmm. Ayan, nag-uusok-usok. Nag-uusok-usok ang lubot. Hmm. Ayan. So, mayroon na siyang kaunting burikay. Hmm. Sama naman ang puluhan mo, idol. Kala mo ay ano ay. Yan na ba yun? Oo, ito na yun. Tapos na, oh. <laughs> Sus Mariasip! Nalaglag Udong. Oh. Ayos na. Hmm, ang hina naman ng camera ko. Tapos na natin mga lodi ang ating pinag-abalahan na gawa ng hulma. So, eto na. Malambot na kahoy lang ang aking ginamit kasi pagka matigas ay nangangailangan ako ng barena. Ang barena ko napakaliit ng bala kaya hindi uobra. Kaya eto na lang muna ang aking ginamit. Malambot lang pero pwede na dahil ito naman ang common na ginagamit. Yung kahoy na yan, yan yung common na ginagamit ng manggagawa. Mga manggagawa ng kaluba, ah, ng ano, puluhanan. Ito na mga lodi yung ating yari. So, ayan. Ito na ang kinalabasan. So, yung isang yan magiging ganun din. Ayan ang kanyang before. Hahahahay. Maganda na yung aking puluhan. Hindi pa tayo ganun kasanay pero nakadalawa tayo. Gamit ang grinder at saka ang barena. Napakahalaga nan para mas mapabilis ang ating trabaho. So, yari na ang ating puluhan. Yan yung mga gusto ko, yung may mga gatla dito sa padulo. Dahil yan ang magpapahigpit ng hawak natin sa puluhan. Kahit mabasa yan ng tubig, pawis, hindi tayo makakabitaw sa gulok. Yan, napakahalaga ng mga padulo na yan.